Magandang araw mga kautot ko, for today's video ay pag-usapan natin bakit ako nagkautang ng two hundred thousand dito sa Saudi Arabia. Bago tayo magpatuloy, pakiusap lang po, kung nagustuhan mo ang video maari po bang makahingi ng likes, comment at share. Maraming salamat po. Dito pala tayo ngayon sa Batha Riyadh Arabia sa Aling Inasal Restaurants upang tagpuin ang taong nagtiwala at nagpautang sa akin. Bago ko inabot ang aking huling bayad sa kanya ay nag-order muna ako ng pagkain bilang pasasalamat sa kanya. Ang sarap naman pala ng pagkain dito sa Aling Inasal. Talagang sulit ang binabayad mo dahil sobrang busog ko, samahan pa ng malamig pineapple juice. Maraming salamat pala sa pagtaytiwa ng isang kaibigan para ako'y tulungan sa aking problema. Dalawang daang libo na lang kasi kulang ko para ma-fully paid na ang bahay na na-loan ko sa Filinvest, siya Efren Duma na dati kong nakilala sa Kuwait. Para mas maintindihan natin lalo, pakinggan natin ang video na kuha mismo namin habang kumakain. Maraming salamat sa inyong lahat, God bless. At maraming salamat sa inyong support. Nakuha ko na pala ang titulo ng bahay. Payo ko aking mga ka-O F W, mag-ipon at may bayad tayo ng tama sa mga taong nautangan natin.
So ayan na guys, uh, nakipakita nga ako dito sa nautangan ko ng two hundred thousand last two thousand nineteen at ito na talaga yung balance ko sa kanya. Dapat ang utang ay bayaran. Ayan, maraming salamat kay Efren Dumon sa pagpapautang sa akin ng two hundred thousand para mapulipate ko yung bahay sa Filinvest. Shout out pala kay
Ano ba naibigay?
Hindi pa. Salamat friend sa pagpautang friend. Thank you so much.
Walang ano man.
Oh, di ba?
Basta kung meron, okay lang.
Hmm. Oh. Maraming salamat sa pagpapautang ng two hundred thousand. So ganyan dapat mangutang. Pag mangutang ka, bayaran mo para makautang ka ulit. Kasi actually, two thousand nineteen, nabayaran ko, two thousand twenty, bayad na yung two hundred thousand. Eh, ito yung utang ko na to nung galing, galing naman ako sa bakasyon, no? So ayan, nabayaran ko na ulit. So maraming salamat. Magbayad po tayo ng utang.
Okay lang.